So ayan mga boss, uh, nag-service tayo ngayon dito N MAX. At uh, papalitan natin ng uh, brake pad yung harap at likod. So ito yung ipapalit natin. Bali R C B. Uh, harap at likod yan mga boss. Tapos nagpalit din tayo ng AdPro dahil biglang uh, lumabas yung kanyang check engine dyan sa panel. Tapos nakauwi pa naman ng bahay, pero nung gagamitin na kinabukasan ay ayaw na gumana. So yan, nagpalit na tayo ng AdPro dyan mga boss. So ito yung sakit niya. So yan, yan o, sunog yung sakit. So error twelve mga boss. Pag sa N MAX version two, pa-stay lang talaga yung check engine natin. Pero sa version one mga boss ay magbi-blink yan ng error twelve, uh, twelve. So okay na yan mga boss. Gumagana na yung N MAX. Try natin. So yan, na-erase na rin natin yung uh, check engine niya. Tapos yan. Okay. So yan, okay na. Gumagana na yung N MAX. Bali, odometer niya eighteen thousand mga boss. So magto two years, eighteen thousand three hundred ninety-two. So total odometer niya. So, okay na. Okay na tayo dyan. At balik na tayo dito sa ano, sa brake pad mga boss. So ito nga yung kakabit natin. Medyo sagad na rin siya. Uh, makita natin yan mamaya mga boss. So baklasin lang muna natin yan. So ito na mga boss, natanggalan natin yung kanyang brake pad. O ito yung kanyang brake master, at ito yung kondisyon ng kanyang disc mga boss. Malalim na. So yan, kinain na ng bakal. So ito halos bago pa to, pero parang ano, ang bilis mapudpud. So yan yung kondisyon ng brake niya. May ano pa naman, meron pa naman, pero uh, manipis na rin. Kaya palitan na natin yan mga boss. So ito yung papalit natin. So ayan, pakita na lang natin mga boss pag nakabit na rin natin yan. <clears throat> So ayan mga boss, okay na, nakabit na natin yung uh, brake pad dito sa rear brake mga boss. So yan. Tapos nagrasa na rin natin yan, nagrasahan na rin natin maayos. So yan, kabit na lang natin.